I'm in love with you. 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 I'm in love with you.
Hello guys, nandito na kami sa CABA, La Union. Si Papa Danny. Ang cute-cute ng bahay nila. So ganito po ang mga bahay sa dito sa may CABA, La Union. O, diba? Makaluma pa yung o, diba? Paakyat yung bahay dito. O, diba? Ganda. So guys, nandito kami ngayon sa CABA, La Union. Bali bahay ito ng asawa ng friend ng BFF ko. So tingnan nyo, nasa ano sila ng bundok, paakyat. Super ganda.
Bakit kayo? Bakit di kayo ano kay ano, malaki? Kasal ni Kinit ni 29.
Homemade bagoong.
Hindi na nikakasal ni ano, Kenneth. Oo, sa 3 o'clock. Sa ano, sa San Gabriel.
Bili na kayo dito kay nanay. Kanyang homemade bagoong.
Mga binabayaran nila.
Car Sari Sari Store.
Ang dami nila, pito.
Yan si nanay.
Puro lalaki, isa-isa silang kalan na puro uling.
Dito na kayo bumili kay nanay. May mga red wine. Mura lang. Dito kami kay Aling Picar Sari Sari Store.
Wala akong ngipin.
Dito, dumaan na po kayo. Grape picking.
Saan po kaya, no? Kalika Grapes pa.
Kalika grapes. Ang cute. Hi, mag-hi naman ng mga dalawang BFF.
Lalabas
Tugi mo kakagatin. Wow! Eto na ang grapes.
Pero hindi pa siya pwedeng viewing.
Oh, diba? Ang liliit pa nila. <laughs> Bawal tumikim, bawal.
Sakit yung ulo.
May free taste pa si ate.
Ito yung grapes.
Purong grapes. Magkano po yung purong grapes? Ay, ang sarap, ang dami.
Ito naman yung mangosteen.
Ang sarap.
Okay yan, mangosteen.
Ito po.
Malagip mo hindi magaling nga kwa. Adam lang napukawan si Batu.
Sarap.
Sarap din, ano.
Blueberry.
Punta na kayo dito. May free taste pa si ate.
Pinsan ko si Dani.
Oo nga.
O, punta na po kayo dito sa pwesto ni Ate Lani sa Bauang La Union. Eh, mga pure grapes, guyabano at mangustin. May pure wine din po sila.
Ang mga simbahan pagkasaran na. Di resort. Garden wedding.
Ayan, ang ginagawa nilang wine. Pure.
Sa ima.
Resort, mapukpupa.
Restaurant.
<clears throat> Sige, sa tikim ka lang pala.
Di ba pulutan to?
Pinsan mo yan?
Ay, ito ba
May-ari. Ah, magkaiba? Oh.
Sarap po.
Hello, loving people. Nandito po kami sa Bauang, La Union. Ang pwesto po ito ay kay Ate Lani, bali, pinsang buo po ng aking BFF. So, punta na pa kayo dito. Ang mura lang ng mga tinda nila.
Yes.
Oh, ito mga kasin.
Hello po.
<laughs> Sige ah, mag-subscribe kayo kay Loving Mudrakels ah.
Opo.
Ayan.
Parang nahilo na ako sa ano.
Kay Ramos Integrated Farm. Ah, mga pure, oh, pure wild honey. Di ba? Ito dito rin pala yung bilihan ng mga dry peas.
May katayeman City.
Yan si ate. Magkano yung ate yung mga ganyan?
May 200 po, 100.
200, 100. <laughs> Banana chips. O, pre-taste. Kaya lang yung tiyan ko maano na, matamis na baka.
200.
Ate Manong na.
Mag-hi ka naman kuya kay Loving Mudrakels. Hello, Loving Mudrakels po.
Hello po.
<laughs>
Hi, Madam Mudrakels.
Labing mata.
Thank you. Sana mag-subscribe ka kuya. Wala pang bunga. Kailangan pala lalagyan yan. Oh. Naka-plastic eh, no? Naka-net.
So guys, nandito po kami sa may SOBREVILLA Grapes Vineyard.
Para dayuhin sila. Oh, di ba? Oh.
<laughs> O, di ba ang lulusog ng kanilang grapes. O, ayan ang aking dalawang BFF.
Malulusog din ang pipicture.
<laughs>
Malulusog din ang picture.
<laughs> Ayan ang mga pamangkin na, mga pamangkin.
Mag-subscribe na po kayo kay Labi.
Hoy. So, ayan, nandito kami tatlo ng aking BFF.
Oo.
Nakabi.
Mahilig ka dito.
So, nandito po kami sa bayan ng aming kaibigan na si Danny, taga CABA, La Union.
Oh, di ba?
Sa kanila po itong grapes na to, milyonaryo po yan. <laughs>
Kama, Loving MUDRAKELS.
Talagang pipitasin ko to, ha.
Opo.
Video mo?
<laughs>
Video mo namimita si Loving
Video mo.
So, napakabait po ng may-ari, kaya binibigyan ako ng grapes.
MUDRAKELS.
So, ako na mismo ang pipitas.
Oh, di ba?
Ay!
Hindi po marunong gumupit.
Ayaw.
Hindi po marunong gumupit. Panty lang ang gugupit.
Thank you very much. <laughs> Si kuya ko na. Grapes Vineyard.
Bye niya.
O, ayan. Ganito po kagaganda yung mga bunga ng grapes niya.
Yan pa po.
Punta na po kayo dito sa may
Ano ang ano doon? Na sila.
ang tatlong mag-best friend.
Aray! Madaming lamok.
Oh, hindi marunong gumunting.
Hindi nakasagad eh.
Ba yun?
Ito pala po.
Ito na daw yan.
For picture mo.
Si Chris naman. Si Chris naman yung isa. Chris, ikaw naman.
Akin to eh. Bigay ko sa akin.
Ay, bakit yung sa akin?
Mo sa akin. Bahala ka sa buhay.
Hindi pula. <laughs> Ito yung sa akin. Wala na.
Bibili, magsisimot nga ako. Gusto kong bumili ng wine pa uli doon.
Sobrang tamis po. Hindi, pinapakuha niya sa amin.
Ay nako, hindi ko aabot.
Thank you, kuya.
Ikaw ngumangata kami.
Yee.
Gamit na ano, bibili pa ako na pure, saka isang guyabano sa'yo.
Salamat.
Sa akin, dalawang mangusting, dalawang guyabano, dalawang pure grapes.
So, loving people, mga kalabing peoples, ito po, nagbebenta na po si Kuya Bernard ng kanyang mga panindang wine. Dito na po kayo bumili sa SOBREVILLA Grapes Vineyard sa CABA, La Union. Sarap po ng kanilang wine, talagang pure grapes at may pa-free po pa pong pauwi sa inyo. Basta bumili po kayo dito sa kanilang vineyard.
7 grapes, tatlong.
So ayan, meron din po pala silang pure sukang Iloko.
Iloko. Iloko! Parang kalapit na talaga. Kasi labing mo na naman niya kasi labing mo.
Meron din po silang pure red wine. Ilang percent ang alak nito? 14%. Uy, taas ha. 14% alcohol.
14%. Kamusta yung ininom mo kagabi?
O ayan o, 14% alcohol.
So ayan, nakabili na po ako ng one box ng pure wine. So guys, punta na po kayo dito sa SOBREVILLA. Ari ng SOBREVILLA Grapes dito sa CABA, La Union, si Kuya Bernard. Oh, diba? Ano po sila makakapunta dito?
Sumakay ng
Sa na lang sa Facebook na lang.
Ah, sige po. Andyan may address naman yung kanyang ano, Mismong bote.
Meron. BURN.
BURN. Sige po.
Burn Sobrevilla.
Oh, sige po, sige po. Oh, guys ha, punta na lang kayo dito. Eco Park, Agoo, La Union. Agoo, La Union, Eco Park. Ay, ito ngayon ang Agoo Eco Park. So, may mga food din dito. Agoo, La Union. Ay, sarap dynamite. Mga souvenir. Oh, ang dami. Dinengdeng na masarap.
Sarap, no?
Ang sarap ng dinengdeng mo. Wala nga.
Good morning. Ang ganda dito guys. Bundok yung nasa taas kami. Ayan. Hindi talaga sila, ang ganda ng ano dito kasi hindi ginagalaw yung mga puno kaya safe talaga yung mga nagpatayo ng bahay kasi sobrang lalaki ng puno. Hindi basta-basta guguho. So dito po ay poso pa lang ang ginagamit. Ang sarap, ang gaan ng poso nila, oh. Ayan. Andito kami, pag maliligo ka, magkailangan mong magbomba ng poso.
Ni nanay yung black coffee lang.
Hindi, ganyan ang kwan namin dito. Ganyan talaga.
Ang kape ko, dito lang naman kami.
400. Tita, kamusta na?
Mga nakikipinta lang sila doon.
Thank you, Lola Oyang. Binigyan mo kami ng kinurat na suka. Oh, ayan. May pamasko kami kay Nanay Oyang.
Lola Oyang.
Lola Oyang. Ah! Ang saya ni Nanay Orang.
Meron na kayong alamang na natira doon? Wala na.
Ako po, wala.
Yan, oh. Mangga doon sa tatlong piraso. Pagpura ng mangga, padalang kayo sa Bulacan.
<laughs> Love, love you. Love you, Nanay Oyang.
Ito, Give the time.
<laughs>